Ayun, nandito na tayo sa bahay. Sulit. Akin na. Petron Sprint 40 SR800. Polysynthetic to mga kabs, no? Para pagpawisan, ma-exercise mo lang yung mga tuhod natin na tumatanda na mga kabs. Yun, good morning na mga kabs. Lakad-lakad lang para tayo may pagpawisan. Ayan. Para pagpawisan, ma-exercise mo lang yung mga tuhod natin na tumatanda na mga kabs. Gago! Yan lang. Wala tayong motovlog dahil di pa rin natin natutubos yung ating camera. Nasa paggawaan pa yung camera natin. Kaya ganito muna. Tuwing linggo. Hinigpitan ko lang ito mga kabs na ito. Kasi bago yung ano nito, bago yung o-ring. Kaya sinagad natin. Nahigpitan na rin natin to. Yung takip ng oil filter. Tapos yun, nahigpitan na natin yung drain plug. Kanina yung langis na mga kabs, no. Ito lang gamit natin. Yan. Petron Sprint 40 SR800. Polysynthetic to mga kabs, no. Sa Petron ako bumibili. Mismong Petron, 280 lang. 1 liter. Yun, tingnan natin kung yung tinakbo ko. Kanina malinaw pa no mga kabs yung tinakbo ko. Tingnan natin. Yan, ang tinakbo ko. 1,676 kilometers yan ang tinakbo ko ng mga kabs, no. Bago tayo nag-change oil, pero dapat 1-2 lang dapat to, nag-change oil na ako. Yun. Nilinisin ko lang to. Yan, mga basura. Ito yung ano kanina, binawas natin. Kasi ang langis nito mga kabs, no, ito lang 950 ml lang dapat yan, no. 950 ml yan nakalagay. Di yata makikita yan, no. Tapos ito 1 liter. Yan, 1 liter to mga kabs, no. Yan, 1 liter. Kaya binawasan natin siya dito. May ano ako, may panukat. Kaya binawasan natin siya ng 50 ml kasi di pa naman siya nangangain ng langis. Yan, binawasan natin siya ng 50 ml. Yan, binawasan natin. Yan, linisan muna natin to. Ito binibili ko yung penetrating oil. Yun sa may mga tawag nito, yung mga kalawang. Ito yung ginagamit ko. Ito yung ano, original na oil filter. Ang sa sunod, yun ang bibili natin, yung original na oil filter.
Ito na natin. Yun. Natapos din. Petron Sprint 40 SR800. Yan, higpitan na natin. Okay na. May ano na tayo, may content na tayo.
Sana all.
Yun, good morning, good morning no mga Cubs. Araw ng Sunday. Ikutin natin ang ano, mula dito ngayon sa akin, tapos ikutin natin Abuab, ikot ng Santa Rosario, tapos doon sa tapanon ng basura yan.
Good morning, guys!
<laughs> Shout out yun nakamotor. Yan, ikot ko lang yung camera ng mga Cubs, yan ang ikutin natin. Yan ang ikutin natin na mga Cubs no. Ang oras natin 5:45. Yan, ikutin natin yan. Siguro makabalik tayo sa bahay mga 6:30 o 7. Okay, so alright. Yan, ginagawa na rin kasi yung kalsada dito. Nag-road widening na mga Cubs. Kawawa naman yung bahay eh. Tinamaan. Ayun, bahay, tinamaan. Yun. Nakaikot na tayo no mga Cubs no. Mula siguro doon sa amin no mga Cubs. Inikot ko Abuab, Santa Rosario, tapos dito packet ng shotgun yan. Packet ng shotgun no mga Cubs, siguro nasa mga ano rin to. Nilakad ko. Huh. Nasa mga 8 kilometers. Medyo malayo-layo din po no mga Cubs no. Medyo malayo-layo na rin yung nalalakad natin. Kunting post pa. Baka makain na rin natin umakyat dun sa shotgun, dun sa taas. Yan, ituturo ko sa inyo mga Cubs pagdating ko sa baba. Yan ang next target ko. Basura. Next target ko yun mamaya asa next week. <sighs> Next Sunday. Yan. Shout out kay tatay. Nagliligpit ng basura. Good morning, tay. Yan. Yan si tatay nagliligpit ng basura. Yan. Shout out kay tatay. Medyo malayo-layo rin yung naikot natin. Ito yung goal ko talaga no mga Cubs. Ikutin ko yung mula dun sa amin, sa Abuab, Santa Rosario, tapos dito, packet ng shotgun. Kasi wala nang kwenta dun sa ano mga Cubs, packet ng Timberland, masyado nang ano, crowded. Umakyat. Yun.
Yon, nandito na tayo sa baba ng mga kaobs. Ay, mga 1 hour na rin tayong naglalakad ng mga kaobs kasi ano tayo kanina. 6:45 tayo kanina nag-start umalis sa bahay. Ngayon, 6:30. Tama yung estimate ko kanina ng mga idol, mga kaangkas. Bago mag 6, bago mag 7. Nasa bahay na tayo. Mabilis pala ako maglakad ng mga kaobs, mga kaangkas.
Gago.
Good morning, good morning po sa atin lahat. Lalo na good morning mga chika bips ni Lola. Team Kalog, good morning. Good morning sa Team Kalog. Yan, nandito tayo ngayon. Pahinga muna tayo. Ang goal ko talaga ng mga kaps, no, ikutin ko talaga. Yon, mula dun sa amin, sa Buab, tapos Santa Rosario, yon sa Setgan dito. Yon, ang goal ko niyan talaga, goal ko ng mga kaps, no, kasi nung nag-start ako maglakad-lakad, medyo pinupulikat ako, pero sa awa ng Diyos ngayon, medyo okay na. Hindi naman ako hinihingal, talagang pinupulikat lang ako nung nag-start ako maglakad. Siyempre bugbog tayo sa trabaho, tsaka laging puyat, biyahe sa angkas, pag out ng trabaho, kaya talagang medyo pinupulikat tayo, tsaka tumatanda na rin tayo siyempre. <laughs> Alright. Ngayon, ituturo ko sa iyo mga kaps no next week, next Sunday pala. Ang aakyatin ko naman yung shotgun talaga, yung tapunan ng basura, pwede na umakyat dyan. Basta doon ka lang dumaan sa kabila, wag lang dito kasi may guard dyan na ituro ko sa inyo. May nagbabantay kasi dyan ng mga kaps, pagbawalan ka pag umakyat ka doon sa taas. Baliktarin ko lang yung camera. May bantay kasi dyan mga kaps, pag umakyat ka sisitahin ka, pero may daan dyan na ano, may daan dyan na pwede ka umakyat, di ka na makikita. Ayan, may bantay kasi yan dyan mga kaps, eh, no? Yung bantay na yan, yan. Yan yung bantay. No, medyo ano, umulan kasi. Yan ang aakyatin natin next week ng mga kaps yan sa taas. Yan, next Sunday. Yan, next Sunday ng mga kaps, yan tayo. Aakyat, akyatin natin yan. Dati kasi na mga kaps, inakyat ko na yan. Yun nga, sabi ng doktor, ibalik ko raw yung pag-workout kasi makakatulong daw yun sa akin sa pag-circular ng dugo. Kaya soon, no mga kaobs, ito muna tayo, dito muna tayo mag-start. Dito muna tayo mag-start sa paglakad-lakad ng napakalayo. Ngayon, pag medyo okay na tayo, tapos bibili na rin ako ng pang-BP, ano ba tawag doon? Blood, ano? Basta yun na yun. Bibili ako ng mga kaobs. Tuwing umaga, imo-monitor ko yung blood pressure ko. Pag Bumalik ulit sa dati na 120 over 80. Siguro subukan ko ulit magbalik sa gym, mag-workout, pero light lang muna. Kasi nung nagpa-BP ako doon mga kabs sa Mercury Drug Aid sa Congressional, hindi pa ako uminom ng maintenance noon. Pandesal lang kinain ko. Ang BP ko 120 over 80. Good yung mga kabs noon, normal na normal po yun. Kaso may time na yung dugo ko na ano, may time na yung dugo ko na 130 over 90. Hindi pare-parehas, kaya medyo ano, medyo paiba-iba. Kaya yun. Sana magtuloy-tuloy no mga kabs, pray lang tayo. Saka tiyaga, saka sipag lang. Ayun, pababa na ako dito sa amin. Simentado na rin kasi dito sa amin. Kaya yun. Whew, thank you Lord. Nakaraos din. Ayun, nandito na tayo sa bahay. Sulit. Akin na.